Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. May tanong dito, salam Ustad, question about akika. Same lang ba ang akika at ang paggupit ng imam sa buhok ng sanggol? Or magkaiba yung dalawa? Okay, so pangkalahatan, uh, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Uh, ang tanong ni Sister kung pareho ba yung paggupit at akika? Ang akika po ay uh, ito po yung pag-aali po ng tupa o kambing po. Kapag nakapagpagupit lang po o nabawasan lang po yung buhok ng bata o nagupitan po yung bata at wala pong kinatay na kambing, hindi pa po matatawag na akika yon. Ang akika po talaga ay ang makapag-alay ng kambing or tupa para doon sa bata. Ang sunna, kung ang babae ay ang kung ang anak mo ay babae, ay isang tupa o isang kambing po. Kapag naman lalaki po, uh, dalawang kambing o dalawang tupa. Pwedeng mauna yung ano, wala, halimbawa wala ka pang kakayahan na bumili ng kambing, nakakatayin, so pwedeng mauna na po yung paggupit sa kanya. Pero hindi pa po akika yon. At ang kailangan po sa akika po ay magkakatay po ng kambing o tupa. Hindi po matatanggap na bibili lang po tayo ng karne ng kambing o tupa. Kailangan talagang uh, kailangan talaga may kakatayin po at hindi po karne po yung bibilhin. So ang gupit ay hindi pa po matatawag na akika. Kailangan po makapag-alay muna ng kambing o tupa. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.